Ginaya nga ba ng The Walking Dead Daryl Dixon ang The Last of Us na series? Magsisimula ito kay Daryl na aksidenteng napunta sa Europe sa paghahanap niya kay Rick. Sa bagong lugar na ito, marami ding mga zombies pero iba yung mga zombies dito na nakalaban nila sa Amerika. Dahil yung mga walkers nila dito ay merong mga asido, mga lason, mga tumatakbo at yung iba sobrang lalakas pa. Dito gagawin ni Daryl lahat para makasurvive at dito rin siya may makikilalang isang madre at isang bata. Sa pagsama niya sa kanila, dito siya mapapasok sa misyon kung saan kailangan niyang ihatid yung bata sa isang malayong lugar. Pero hindi ito magiging madali dahil sa mga pagdadaanan nilang magpapahirap sa kanila. Kabilang dito yung mga zombies, mga masasamang grupo at yung isang taong maghihigante kay Daryl. At sa paglalakbay na ito, mabubuo yung samahan nila kung saan mapapaisip si Daryl kung babalik pa ba siya sa kanila or hahanapin niya na lang ulit si Rick. Title ng series, The Walking Dead, Daryl Dixon. Alam niyo naman kung gaano ako fan ng The Walking Dead kaya kahit medyo nag-aalangan ako panoorin to, pinanood ko pa rin. To be honest, mas favorite ko si Rick Grimes pero okay din naman si Daryl, pero mas favorite ko lang kay Daryl si Glenn eh. Maraming nagsasabing ginaya daw nito yung The Last of Us na series and honestly speaking, ang dami niyang resemblance. Una, with the vibe and approach nila sa mundong to. Pangalawa, yung meron siyang i-deliver na isang bata na merong bigger mission sa apocalypse na parang pinilit lang and masyado siyang consequential sa story. Pangatlo, yung nakagat yung nanay niya and miracle child siya kasi nga nasilang siya kahit yung nanay niya naging zombie na. I'm not sure kung ano yung unang nasulat sa dalawang to since sa series lang naman pinakita yung nangyari sa magulang ni Ellie eh. Parang masyadong malaki lang yung pagkakaparehas na parehas pa silang inassign na magdala ng isang bata papunta sa isang lugar na kaparehas na kaparehas sa The Last of Us. I love some of the villains here, especially yung lalaking merong tattoo sa mukha na feeling ko magiging fan favorite din siya sa future and baka maging mabait din. Yung main na kalaban din nila dito, yung babaeng laging nakaitim tsaka naka-jacket, okay din yung performance niya to be honest eh. Pero yung power and reach ng character niya, parang hindi lang siya masyadong na-explore within the series. Kumbaga laging paloob yung mga sequences na nagpapakita ng powers niya and connection, and hindi ka lang mai-immerse dahil doon and hindi lang siya mukhang believable. Again, may mga in-improve na zombies here like yung may asido and yung mabibilis, pero hindi lang masyadong na-explore and paminsan-minsan lang sila pinapakita na parang wala din. Interesting naman yung character ng madre and sana maging Maggie type of character siya kasi I don't see her in the long run kung ganito lang siya sa story. I wish yung bata maging Ellie vibe din siya sa future na mas mag-matured siya and ma-adapt niya yung ibang mga ugali ni Daryl. In terms of the story, hindi ko masyado nagustuhan yung approach nila sa bawat episodes na meron silang mission per episode na doon nila binibuild yung story and para sa akin medyo cringe lang yon. And honestly, lazy writing for a series yung ganon. May mga cringy moments like yung isang scene na kinausap ng bata yung isang babaeng ayaw makapag-usap, tas nung nilapitan niya, kinausap siya like, what?
"Wow! He's the one!" Ang cringy lang ng delivery and halata lang na masyadong set up. Sayang din yung character ng tatay ng bata na redeemable pa naman siya and sana iniwan na lang siya tas babalikan sa future. Kay Sab, pinatay nila agad. Ewan ko pero parang si Daryl dito, ibang-iba siya from the original The Walking Dead series. I know mabait naman na talaga si Daryl and more on leader type na siya pero ibang-iba lang talaga siya dito na parang hindi na siya si Daryl eh. Medyo cringe din yung opening na nakasabit lang si Daryl sa isang bangka and somehow napunta siya sa France. <laughs> Ang dami masyadong coincidence sa series na to. Ewan ko ba kung bakit. Great plot but poorly executed na para lang tong low budget na The Last of Us na series. Pero I think in terms of relationship, mas na-explore nila yung kay Daryl and yung sa bata dito kumpara mo dun sa The Last of Us na series na kung nalaro mo yung laro, makukulangan ka sa series. Hindi mo rin masyadong maramdaman yung bata dito na parang wala rin siyang masyadong ambag sa story. Parang nandun lang siya kasi nga may mission siya and special siya pero hindi naman pinapakita. Gustuhan ko rin yung itsura ng France but masyado lang siyang bland and too The Walking Dead. Sana mas in-explore nila yung original look ng Fear the Walking Dead na mas colorful and much more alive. Kasi dito it looks too dead and I get it naman din pero it looks fake and unnatural din kasi at the same time. Sana din mas in-explore nila yung mga environment na ginamit nila, like yung castle na hindi naman masyadong nagamit, yung mga malalaking apartment na hindi rin masyadong na-explore, yung mga tunnels pero wala naman masyadong ginawa doon. Basta ang daming lugar dito na hindi nila talaga in-explore. Gumastos na rin naman sila, so alam mo yun, sayang yung budget. Horrible pacing din and masyadong mahaba yung mga episode for its own good. And also, ang pangit din ng title na The Walking Dead Daryl Dixon lang. Ano yun, kada series nito, mga pangalan lang. <laughs> To end on a positive note, nagustuhan ko yung feel nung ending. Naalala ko yung ending ng The Walking Dead Season 1 Episode 1 kung saan si Rick nandun siya sa loob ng tangke tapos biglang tumawag si Glenn tapos sabay play ng music. Itong episode na to. So, torta rating ko, The Walking Dead Daryl Dixon is masama man sa kalooban ko, 4.5 or 5 out of 10.